Ayan guys, ang dami nating bunga sayote. Kaya lang, ayan oh, may tusok-tusok. Kinukuha ng mga insekto. Paano tayo makakapagbenta nito sa kawan, sa kamis? Oh, may tama. Ba yan? Ayan oh.
Daming ano.
Ngayong kuwan na to, hindi tayo makakapagbenta ng sayote guys. Oh.
Yan, pwede palakihin ng konti, tapos pwede nang ano yan.
Ito, ito. Abe. Hintayin na lang natin mga kuwan, matuyong-tuyo. Ang dami sanang bunga, kaso yan nga, may tama. Oh. Ayan guys, oh. Ang laki ng tama. Comment nyo naman kung anong magandang pangkuan dito, pang spray sa sayote. Tignan nyo guys, oh. Ayan, oh. Ang gaganda sana, kaso yun lang.